Basta mo.
Lang.
Set lang yan.
Sali mo si ma'am sa vlog.
Ano? Kailangan may ano tayo, last video kay ano, kay Leia.
Ano, Inday?
Search mo na?
Wait lang. Ito ba?
Di ko siya Asan? Oo, di ko siya i-add. Di ko naman bet. Ikaw na lang mag-add.
Hindi.
<laughs> Di ko kasi bet.
Okay lang. Mag-message ako sa
Ayun yung bet mo? Kaysa dun sa isa?
May ano pa yung...
Akala ko ba may crush ka dun sa may ano?
Oo naman, meron din. Gusto ko marami. Ay! Maraming pagpipilian.
Mas marami, mas
Para may
<laughs>
masaya.
reserva. Better to many.
Maraming pagpipilian naman.
Mag-iingat ka, be, ah. Of course.
Diyos ko, sanay na ako dyan.
Always.
Baka naman di ka na magpaparamdam.
Uy, hindi naman ako ganun.
Di ka nga nagsisin ka agad eh.
Ha?
Diyos ko, kung ganito ang mapapangasawa, Diyos ko.
<laughs> Patay.
Tingnan mo, natambak ka na yung lalaki. Ayan o, ang lalaki, hindi na mapamove.
Ate, anong pangalan ng
Kaya nga, nagbublog.
Ano nga, kami ng subscribe. Malay mo, one of us, subscriber mo.
Kaya nga.
Hindi kasi ma-search eh.
Di ba, pinakita mo sa akin din ano, di ba nagawi siya dyan, tapos
Hmm?
Ah.
pinakita mo, di ba gusto ko akin na, di ba, na ginanon mo, tapos tingnan mo, tapos kinuha ko, tumingin siya sa akin. Sabi niya, siya pala yung may gusto sa ano, Facebook.
Hindi, mas better na marami.
Thank you sa treat.
Kita.
Better to be sure. <laughs> Diba? Ganun lang yun. Pag di pasado,
Ayan na. Yung sa likod.
pag di pasado, may kapalit. Diba?
Mas pogi yung nauna ah. Pogi!
Sabi ko, punta ako sa Uganda.
Si Justin?
Mm.
Yung ano? Sino ba si Justin?
Dapat naka-mindset tayo ngayon.
Ma'am, makakaya nyo yan?
Kaya okay na mag-stay dito. Kaya okay na magtambay dito saglit.
Makakaya nyo yan. Thank you, kuya.
Thank you. Busog pa kasi kami.
Maglalakad pa kami ng ano, mga ilang kilometro.
Oo, kaya paano mo na kami dito? Baka magalit ka, hindi pa kami umalis.
Sir Perason. <laughs> Reason.
Charot, charot.
Matuyo kaya yung palda ko?
Kala ko panty.
Sa labas ate.
Andun nga sa labas eh. Nakaano.
Sa labas may fan.
Pag na, ano na yun, nakatulo na siguro yung ano ko sa electric fan.
Mm. Yun.
Mamimiss kita, babe.
Babalik ka naman sa Manila.
Uy, hindi na.
Ano ba?
Mag-aantay pa ako ng December kasi uuwi yung papa ng anak ko. Tas dito na lang kami magkita. Dalhin niya yung anak ko.
Hmm. Kaya pala. Kailangan yun. May contact naman tayo.
Kasi sabi ko sa kanya, yung iuwi ko sa Maynila, ipapadala ko na lang sa anak ko. Magkano ang pamasahe kasi, di ba?
Mm.
Tapos balikan.
Hinintay ko lang talaga yung ano, yung pamasahe papunta dito. Pabalik. Di ba may ano?
Nakuha mo na?
Mm.
Kailan mo nakuha?
Hmm?
Kailan mo nakuha ang